Yan na si Kuya Renji, ang aking hinihintay. Laging ready. Ayan. May nag-comment doon. Parang di ka daw tumatanda.
Siyempre, pogi.
Parang bumata ka pa daw.
Ano lang?
Alam mo ginawa ko? <laughs> Binura ko yung <laughs> ang comment. Ay, shoutout mo sa nag-comment. Hindi ko po binura. <laughs> Ngayon nandun. Sabi ko, oo nga eh, kasi parang blooming ka man kasi. Ganyan talaga pag ano.
Basta broken hearted.
Ay, broken hearted lang. Yari ka kay Ate LB. <laughs> Sige, so, ayan. Linis lang ako saglit kay Reg.
Sige.
Para hindi nakakahiya sa'yo, pambira.
Siyempre, kailangan malinis na malinis.
<laughs> Alright. Yan mga buddy, dito na po kami at si Kuya Renji bumaba po at pinabilhan ko muna ng pagkain si Kuya Jonathan kung hindi pa po sila kumakain. Para hindi siya kabahan sa clinic kasi ngayon po yung laboratory niya at saka yung result ng kanyang x-ray. So, ayan, nandun na po sila. So, pasensya na kayo mga buddy kung medyo malabo o magalaw itong camera natin kasi pinagamit ko muna kay Kuya Renji yung camera gawa ng yung mga update kasi mga buddy. Eh, sayang naman yung mga vlog niya kasi hindi po nare-record sa camera niya pala. Kaya wala po siyang vlog. Ilang araw na po kaming magkasama, hindi po siya nakapag-upload gawa ng yung camera niya po. Kaya yung camera ko pinagamit ko po muna sa kanya. So para at least po, kasi siya yung ano kasi mga buddy, siya yung talagang sumasama doon sa loob, nakikipag-usap kay Doc, yan, kung ano yung nagka-guide kay Kuya Jonathan. Kaya yun mga buddy, para sa kanya po natin malaman lahat yung detalye, pasuportahan po. Ako mga buddy, ano lang ako, support lang <laughs> kumbaga. Ayun, so yun mga buddy, salamat sa walang sawang suporta. Antayin natin at pinakain na ata muna ni Kuya Renji sila. So abangan nyo po yung upload dun kay Kuya Renji mga buddy. Right. Yun mga buddy si Kuya Jonathan. Kuya Jo! Okay ka lang? Okay na ha? Konting tiis pa ha? Kumain ka na ba?
Ha?
Kumain ka na?
Ha?
Kumain ka na?
Oo.
Mamaya, kain ka at maya, ano. Asan na yung ano mo, yung dura?
Nandito.
Ah, sige, okay yan.
Ito.
Huwag ka matakot ha, kasi wala naman yan, ibibigay mo lang yan, tsaka ano lang naman x-ray.
Yung kilo yung prema.
Okay na yan, mache-check na nila yan. So, yan. Konting tiis pa ha. Gagawa din natin paraan yan. Magiging okay ka din, para makainom ka ng gamot. Ah, si Kuya Jonathan mga buddy. Si Kuya Renji lang isasama sa'yo ha. Kuya Renji. Tubig, gusto mo? Si Kuya Renji mga buddy. Nagbayad ng tricycle.
Hindi nga si Kuya Joe mga buddy. Okay na, sama ka na kay Kuya Renji. So yun mga buddy, hindi na po sila pumunta sa clinic. Papasa na po yung sputum tsaka yung sa x-ray ni Kuya Jonathan. So abangan po natin yung kay Kuya Renji yung kung ano yung maging update. At saka update ko na rin po kayo kung ano yung maging resulta. Pero ang diagnosis po kasi sa kanya ay pulmonary tuberculosis po talaga. Kasi pag dinig po dun sa likod niya, baga niya ata, parang singaw-singaw daw sabi ni Doc. Kaya isang indication yon na meron talaga siyang TB. Pero yun, para mas makasigurado, ipalaboratory po natin yung mga hinihingi ni Doc na gagawin sa kanyang test. So yun mga buddy. Tayo lang po natin si Kuya Renji at si Kuya Jonathan.
Na, labo, mga kabady!
Hi!
Taka na. Tapos na mag-x-ray, tapos yung plema niya na nasa cup, pinasa na doon sa
Oh. Laboratory.
laboratory.
Oo.
Tapos mag-aantay ng ano, ng text or call para sa result.
Ngayon din. Kaya, may mga buddy si Kuya Jonathan.
Hindi man nabanggit kung kailan. Basta mag-antay.
Kanino number na lang binigay mo?
Sa akin.
Malamang ngayon din yan kasi dati nagpa-x-ray dyan si nanay. Hapon lang din, ano na.
Ah, mabilis lang.
Oh, mabilis lang din yan. So, yun. Bayad na tayo? O pag ano, pagkuha.
Pagka ano siguro yun?
Pagkuha, no?
Oh.
Oo. So, yun, Kuya Joe. Okay ka lang. Masakit mag-x-ray?
Wala.
Hindi.
Natakot siya nung una, hindi niya alam eh.
Okay. Lagi ko sasabi sa'yo, ganun lang.
Akala ko kasi pinapasok sa loob eh.
Akala mo pinapasok?
Kaya cremate.
Ah, hindi ah.
Sakay ko kasi may ganun eh. Diba, bilog.
Oh.
Pinapasok yung tao ron.
<laughs>
Hindi, parang papatay naman yung sa... Ay, parang MRI siguro, oh.
MRI, mga ano.
Oo.
Hindi ganun, di ba? Sabi kasi parang pipicturean ka lang.
Oo.
Ah, di ba?
Oh, ngayon hindi ka natatakot.
Napakadali.
Ibaba mo, ididikit mo dito sa may parang ganun.
Ah, papatong mo, papatong.
Oh, patong para pantay, pantay.
Gaganon ka. Oo. Sasandal ka pa ganun. Eh, tapos na.
Oh, di ba? Saglit lang kung dati pa naniniwala ka sa akin dati pa.
Kailangan ko kasi may turok-turok pa eh.
Hindi natapos na sana agad. Ganun lang.
Turok eh, baka matuluyan, tuturok.
Wala, hindi ka tuturukan yan.
May phobia kasi mga to sa tala eh.
Bakit?
Na sa mga turok eh. Takot na ako sa mga turok-turok.
Ah, tinurukan ka ba dati?
Naturuan ka dati?
Hindi, nababalita ko lang.
Nung ano, nung pandemic, di ba may turok yung bakuna?
Nabalitaan.
Nagpabakuna ka ba nun?
Hindi pa.
<laughs> Hindi, yung tibay, no?
<laughs> Takot sa bakuna, takot ka sa turok.
Di ba?
Face mask, ganito lang ako.
Oh, di at least alam mo na ngayon pag kunyari check up ulit, oh, di ba? Alam mo na yung ganun gagawin, di ba? X-ray lang.
Meron na nagpa-check up eh.
So, ganun lang ang check up. Kakausapin niya ang doktor, ano yung nararamdaman mo, di ba?
Bilis lang.
Bilis lang. Hindi ka natakot.
Yeah.
Di okay na. Di para pagtapos niyan, Eh, resetahan ka kasi ng gamot pagtapos niyan. Tapos yun, bili tayo ng gamot. Tapos para makainom ka na, no? Tapos, ano natin sa DSWD para at least tuloy-tuloy yung gamutan mo, no?
Para gumaling na.
Yun. Para si nanay din, magpagamot din. Pero yan, Kuya Joe, yung check-up na yan, hindi pa yan tapos dyan sa sakit mo. Hindi pa yan okay. Ano pa yan? Magagamutan ka pa talaga.
Di ba tapos?
Hindi porket nagpa-check up ka na, magaling ka na. Hindi ganun. Ano yun?
Magsisimula pala ang gamutan paglabas niyan.
Oo, gamutan pa lang. Kasi alam ko yan, 6 na buwan yan eh, o mahigit pa. Depende so dun sa maging result.
Pinakamatagal yung 6 na buwan siguro na clear ka talaga, na magaling ka talaga.
Oo. O, na hindi ka pwede sa kalye. Wala ka sa kalye dapat, tapos maayos dapat, malinis ka.
Dapat lagi kang ligo.
Kaya kailangan mo talaga sa DSWD para na may bahay kayo. Kasi kahit maggamot ka, nasa kalye ka rin, hindi rin na-epekto yung gamot. Oh, so kailangan, ano ka pa rin. Pero okay, baka magbago na naman isip mo kasi okay ka na, isipin mo okay ka na, hindi yan okay.
Di pa.
Ano lang yan Kuya Jonathan?
Nahirapan na rin si mama eh.
Oo, tsaka maramdaman mo naman sa katawan mo eh kung may nahirapan ka, di ba? Kaya agapan natin yan, no? Para, oo nga.
Ang payat na lagi ni pinayat oh. Ang bilis na. Para nang,
Kasi mahirap kasi pag nandiyan ka tapos bigla kang hindi ka na makatayo kasi mananakit yung mga kasukasuan yan, boss.
oo.
O pag minsan lang.
Oo, pag nanakit yan, kaya ano,
Nararamdaman na niya eh, pero paminsan-minsan lang, sabi ko, paminsan-minsan pa lang.
Pag hindi ako gumit,
kasukasuan mo, oo.
pag ini-stop ko lang, lumalala.
Oo.
Pero pag lagi akong gising, hindi naman sumasakit, pero pag ako natutulog, oo,
Pagising mo, yan mahirap. Eh, paano pag, oo, paano pag gising mo, hindi ka na makatayo?
Yung mahirap kasi gumigising.
yun nga eh.
O, yun mahirap dyan.
Oo, kawawa naman siya ni Marita.
Para nakakasanayan ng katawan, parang yung lalala.
Lalala talaga yun.
Pero pag gumagalaw ka, hindi naman.
Tsaka, eh, hindi naman pwedeng kahit gabi gumagalaw ka.
Oo.
Di ba?
Napapagod din ako.
Tsaka para mapagamot din si Nanay Marita, no?
Tayo nga ako eh.
So, yun. Antayin na lang namin yung text kay Kuya Renji. Number mo ba, boss, yung ano? Oh, so, yun. Ganoon na lang. Tapos, ibibigay namin yung result kay Ate Jenny. Kasi si Ate Jenny ay yung maglalakad doon sa SWD, no? Para diretso na.
Pero kasama ka pa rin kami, huwag ka mag-alala.
Oo, kasama pa rin kami. Para makita rin namin kung saan kayo ano. Alam ko dito lang din yan eh. Diyan sa may tala ata sa... Ay, tala. Saan ba yung Glorieta? Saan ba yun? Ewan ko kung saan yung facilities nila dito.
Hindi ko alam eh. Ay, dito yata oh, sa may eskwelahan banda.
Basta di... Oo, sa malapit na eskwelahan eh.
Sa kabila dito.
Doon lang din. Para siyang ano din, bahay din siya.
Oo.
Marami din kayo doon. Pero may mga kwarto-kwarto. Malay mo, doon ka magka-jowa. <laughs>
Makahanap ka ng chicks doon. Asawa ka na doon sa SWD.
Oh. Balik naman yung kamay mo, oh. Ano ka na?
Wala na, payat na nga oh.
Kain na kayo, kain.
Mamaya pa. Naggatas lang kami ngayon.
Gatas lang. Saan kayo kumukuha ng mainit tubig?
Sa tindahan.
Ah, bibili kayo doon.
Oo. Wala gano'ng nagbibigay dyan. Alam kung bakit. Kilala na kami dyan. Hindi kagaya doon.
Kilala na.
Pag nandun kami, binibigyan kami.
Gusto mo bumalik doon?
Wala na, andyan na kami. Hindi na kaya.
<laughs> Hindi mo na rin may tulak.
Oo.
Pero sa DSWD, Kuya Jonathan, hindi ka naman problema doon ng magbibigay kasi
Ibibigay lahat ng kailangan niya doon.
lahat ng kailangan may bibigay doon. Tapos may pagkain kayo kada oras na oras ng pagkain, may makakain kayo doon.
Kaya pag tinanong ka doon, anong kailangan mo? Asawa, ganun ka agad, ha?
Tsaka Joe, doon sa DSWD naman, pag okay ka na, malakas ka na, gusto mo nang lumabas, pwede ka naman lumabas eh.
Oo.
O, kahit ano, iwan mo doon si nanay habang nagpapagaling ikaw, labas ka kung gusto mo lumabas.
Oo. Pwede ka papasyal-pasyal lang yun.
Pumasyal ka sa amin, wala nang problema yun eh.
Tapos balik ka ulit doon. Ganun lang.
Ang ano lang doon, meron ka tutuluyan talaga.
Doon ang magsilbing bahay mo.
Pag malakas ka na, okay ka na, hindi ka na hinihingal, wala ka nang sakit. Ah, labas na po ako. Hindi ka naman, hindi pa lalabasin doon eh. Kaya ka lang ilalagay doon kasi nga, para magamot ka, magamot kayo. Yun, oo, tulong yun ng gobyerno kasi.
Hindi ka napipigilan doon, hindi ka na kukulong eh.
So, ganun, pag magaling ka na, di labas, di sama-sama ulit tayo, no? Panibagong buhay.
Tsaka pag gumaling ka na, ito, Joe, ah, pag magaling ka na, baka naman, pwedeng baguhin mo na yung ugali mo.
Oo, tutulungan ka namin, tutulungan ka namin.
Ha? Yung dating Jonathan, baguhin mo na yun, wag na yung ganon. Makinig ka na sa amin, ha? Kasi ikaw rin mahihirapan.
O din. Bata ka pa, ilang taon ka pa lang eh, no?
37 yata ito eh.
7 na ata eh.
O, 37 ka pa lang.
Sabi nila, 40 na ako eh.
O, sabi mo lang 40 ka, napakabata mo pa.
Wala, bata ka pa eh.
Marami ka pang ano magagawa sa mundo.
Ano, makinig ka lang sa amin, Jonathan, hindi ka mapapahamak.
Tapang yun.
Bigyan na lang ng ano, pagkain ngayon, tapos pambili mo ng pagkain ulit mamayang gabi. No? Pati kay nanay.
Saan mabili pagkain dito?
Sabi na lang.
Ha, sa inyo?
Sa inyo na lang. O. So yun mga buddy, bigyan na lang namin ng pambili ng pagkain si Kuya Jonathan.
Kala ko kasi hihiga ako pa. Kala ko nakatayo pala.
Kung baka pang suporta sa kanila. At antayin na lang namin yung ano, yung resulta. At text siguro kami ngayong umaga, no? O kaya mamayang hapon pala. So yan, okay ka na ha. Huwag ka nang masyadong ano, relax relax ka lang muna. At yan, abutan ka na namin ng pasensya ka na sa kaya namin itulong sa iyo ha. Ito lang yung alam namin ano,
Okay na yan. At least natutulungan ako.
makakabuti sa iyo.
Kasi doon, wala siyang matulungan eh. Nagtuturuan sila.
Eh, kaya mo na Kuya Joe kung ano. Basta pag gumaling ka, bawi tayo, no? Pag gumaling ka, bawi tayo, mag-ano tayo, panibagong buhay. Sa ang gusto lang namin, makabalik ka, gumaling kayo ni nanay para makabagong buhay tayo. Kaya mo na yung dati, yung mga naranasan natin, kalimutan mo na yun, di ba? Panibagong buhay na lang, wala na.
Tropa ulit tayo.
Oo, wala nang ano, pag ayun, yung ano ba, hatred, ano ba Tagalog ng ano?
Wala rin.
Nangyari na yun
English,
Kuya Joe,
eh.
English.
wala nang hate.
Galit, galit.
Ano, galit-galit, walang hate nyo.
Wala na sama ng loob.
Bagong simula naman.
Bawal simula. Basta kami, Kuya Joe, sabi ko nga, kung ano yung kaya namin, nandito lang kami. Huwag kang mahiyang ano, magsabi sa amin. Basta kaya namin ha. Huwag mo lang ikakagalit kung sakaling hindi namin kaya, no?
Okay lang yun. Tsaka ano, totoo naman eh.
So,
Eh, yung isa hindi totoo. Nangako pa eh. Hindi kagaya mo, hindi naman nagsaltang nangako. Ako rin, ayoko rin ng nangangako eh. Oo, ugali ko rin, ayoko nang din ng ganun. Aasa ka, tapos nangangako ka. Dinadamay pa yun sa taas. Yun ang pangit. Ako hindi ako nang dadamay sa taas. Oo, kasi sa taas lang, hindi ko dinadamay ang Diyos. Kahit ganyan ginagawa ko, hindi ko sinasali ang Diyos. Oo, kahit ganito ako, hindi ko sinasali ang Diyos.
Basta, ayaw mo na Kuya Jonathan, eh.
Siya nga, siya ang totoong plastic.
Dasal-dasal na lang tayo.
Oo, siya ang plastic talaga, sila.
Ayaw mo na, huwag ka na magalit. Eh. Relax mo na yung puso mo, ha. Relax mo na.
Basta kalimutan mo na yung mga nakaraan.
Kalimutan mo na yung mga nakaraan Kuya Joe. Eh, magmahalan tayo. Hindi natin alam kung ano yung mga pinagdadaanan din ng mga iba't ibang kasama natin, di ba? Eh, basta, dasal lang lagi. Mag-pray, di ba? Marunong ka naman mag-pray, di ba? Pray lang lagi. Basta, ayun mga buddy, gusto lang kasi sabihin ni Kuya Jonathan yung nasa loob niya. Ayoko naman na pigilan yung, kasi siya yan mga buddy, yan yung nasa loob niya eh. Magiging unfair sa amin kung hindi namin papakinggan yung side ni Kuya Jonathan. Kaya sabi ko nga, ang mga binablog ko, yung totoo lang mga buddy, kung ano yung nasabi ni Kuya Jonathan, yun kasi yung nasa puso niya mga buddy. Eh, gaya ng sinabi niya na ayaw niyang napapangakuan, eh, kahit sino naman, Kuya Joe, ayaw talaga ng napapangakuan.
Totoo naman eh, totoo yun.
Pero sabi nga, pinangakuan ka na, gusto mo pa to pa rin? <laughs> Wag na, wag na ganun. <laughs> De, joke lang, Kuya Joe. Pero ganun pa man, yun yung nasa puso mo. Kaya paalalahanan lang kita na ano na lang, pakumbaba na lang tayo, ha? Ganun na lang. Hindi mo alam, malay mo minsan, o, di ba? Kaya baka bukas makalawa, bigla kang may mas magandang opportunity na tulungan ka. Diba, hindi natin masasabi na. So, ganun na lang. So, ayan, Kuya Renji. Salamat. Mga buddy, dito po kami sa parking. Ito si Kuya Renji. So, abangan nyo na lang po mga buddy kasi yung result ng laboratory at yung x-ray result mga buddy ay mamayang hapon. O kaya bukas siguro. Mag-chat ka, ay text ka na lang, no? Text.
Maganda tayo ng ano, pasabi.
Magte-text na lang daw sila. So, mabilis lang naman yun mga buddy. So, yun, antayin na lang po natin. At salamat sa walang sawang suporta. At yung kay Kuya Jonathan, tuloy-tuloy na sana na ano, pagpasensyahan nyo na mga buddy yung ganong salita niya. Intindihin nyo na lang po mga buddy. Ganun talaga eh, yun yung abot ng kanyang pangunawa. Kaya tayo na lang po yung magpasensya sa kanya. Ganun pa man mga buddy, eh, yun. Sama-sama po tayo makinig sa kanta ko.
Na.
Sa mata ng iba'y walang halaga ang luhang hindi nila nakikita. May pusong handang makinig upang pag-asa'y muling manumbalik. Sa bawat ngiti na nauupos, may bisig na handang umalalay. Kasama mo, kapatid, Thinking Buddy, di ka nag-iisa. Sa hirap at lungkot, kasama mo siya. Pag-ibig ang gamot sa sugat ng mundo. Thinking Buddy, laging nandyan, laging totoo. Tinig mo'y mahina, di na marinig. Sa ingay ng mundo'y tila naliligaw. Ngunit may kamay na abot sa'yo, may pusong para sa'yo'y totoo. Kapag pagod ka na at tila bibitaw, may kaibigang Thinking Buddy, di ka iiwan. Kasama mo, kapatid, Thinking Buddy, di ka nag-iisa. Sa hirap at lungkot, kasama mo palagi. Pag-ibig ang gamot sa sugat ng mundo. Thinking Buddy, laging nandyan, laging totoo. Tayo'y nilikha upang magmahal. Tayo'y tinawag upang tumulong. Sa bawat isa may halagang taglay na di mawawala. Tayo'y andito, di sila nag-iisa. Sa dilim ng gabi, tayo ang liwanag. Pagmamahalan ang ating sandata. Tayo ang kanilang kapatid, Thinking Buddy, sa puso't damdamin. Kasama sila sa tunay ng mundo. Tayo'y di nag-iisa. Pagmamahal ang tunay na ginto, di nawawala, pamana ng Ama kailan may di dapat mawala.